Hi guys! Welcome to my channel. This is Marcela Manimtim. Mag-unbox tayo ng Lazada. Ano to kaya in-unbox? I-unbox ko kasi halaman. Maghahalaman tayo. Tingnan, tingnan natin kung ano ang first time ko lang naka-order ng halaman sa Lazada. Tingnan natin po kung maganda. Kung maganda siya. Ano to? two hundred seventy-seven. Meron pang padating. Kaya lang itong nauna. Yan. Oh, ang gandang pagkakabalot in fairness. Wait lang guys. Wait lang. Ito nga. Kapitin natin. Balot na balot siya. Ari pala, ari pala, oh. Ito binili ko guys. Ito ay bamboo. Wala pa pala <laughs> ano. Ako pa pala magkakabit, oh, di ba? Bamboo siya guys. Kaya ito matubig. twenty-one yung order ko. Tingnan natin kung twenty-one nga siya. Fairness, ang ganda-ganda niya. Pampaswerte daw to eh. <laughs> twenty-one. Ay. Yan. Ano, ano, ano siya. Bilangin nga natin. one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Hindi ko mabilang. Dito na nga lang sa ilalim. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ba't to twenty? Wait nga. <laughs> Hindi yata ako marunong magbilang. one, two, three. Tingin pala may nakabaon. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Perfect! Yun po, pag bibili po kayo ng bamboo, bilhin niyo po yung twenty-one kasi yun po daw yung swerte. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye!